Sagot ni Mzhayt sa matagal ng issue sa sinabing lutong laban nila ni Cripli. Katana posibleng nasa Isabuhay next year. Mga kaabang-abang na matchups sa Ahon fifteen. So tara. Ahon thirteen, isa nga sa pinag-usapan ng event na ito ay ang laban sa pagitan ni Cripli at Mzhayt. Dahil sa kontrobersyal na laban na ito, kahit nga sa comment section ay pinagtatalunan pa din ang naging resulta ng nasabing laban. Totoong dikit ang laban at magkaibang estilo ang pinakita nila at talagang naging effective sila sa isa't isa. Kahit nga ang mga M Cs ay hati din ang opinyon at paghusga sa laban na ito.
Ang dami naghintay nung battle na to, nung gabi na yan. Sobrang galing. Pero para sa akin, round one tie, two and three, Mzhayt.
Kumbaga, itong laban na to, either way siya. Kumbaga, kung nanalo si Cripli, yung mga fans naman ni Mzhayt magsasabi, tangina, Mzhayt yun eh. Mzhayt naman talaga yan eh. Ngayon, nung nanalo si Mzhayt, Cripli fans naman ang ano, Cripli yun, Cripli yun. Pero, para sa akin, magkaibang style kasi sila. Tas, parang mas medyo in favor ako ng konti sa technicals. Pero kay Cripli, kumbaga,
Ako, para sa akin yung laban. Ako, malinis ako, Cripli. Malinis yung ganun.
So, round one, round three, Cripli ka.
Cripli ako.
Round two, tabla.
Tabla yung ano.
Ako tingin ko round one, Cripli. Round two, tabla. Round three, hirap eh, no? Pero parang bahagya kay Cripli.
Oo.
Sa interview nga ng Linya Linya Podcast kay Cripli, ay nilinaw niya na tanggap niya naman ang naging resulta ng laban nila ni Mzhayt at saludo dito kay Cripli.
Sabi ng mga tao na panalo dapat si Crim Cripli sa laban nila kay Mzhayt.
Um, unang-una yung battle rap naman is ano talaga eh, parang subjective naman siya eh.
Mm.
So, isipin mo nga sa kahit nga yung parang boxing, parang yung akala mo yun panalo, yun pa yung natatalo, di ba?
Mm.
Magkaiba kasi kaming style ni Zayt.
Mm.
Parang ano, baka nung gabi na yun, kasi kung nangyari yung battle namin ni Zayt sa close room, yung pambaraks, pucha, body bag ako nun.
Mm.
Sadyang matao lang talaga.
Mm.
So, yung tao, nakuha ko yung kuli- kiliti nila, kaya kala nila ako yung nanalo doon.
Mm.
Pero, manalo ako o matalo doon, parehas lang din naman ang epekto yun. Pero ano, gusto ko siyang talunin nung gabing yun. So sabi ko, puchang ina, pag natalo ko to, parang champion na ako, ganun. <laughs> Pero ang lupit din kasi talaga ni Zayt, yung rebuttals niya talagang yun yung kayang bumali din ng ano eh, ng, nung parang nung momento mo, aagawin niya yung momento mo sa'yo.
Mm.
Tapos,
At kalaunan nga ay si Mzhayt naman ang naging guest sa nasabing podcast at di rin naiwasang maitanong sa kanya ang issue ng nakaraan.
Na, okay, ganyan ka mag-isip eh. Di ba?
Mm.
Kumbaga, hindi ko naman makokontrol yung isip mo eh. Ang makokontrol ko yung reaction ko eh.
Mm. Tro-troll lang yung mga tao, eh, 'no?
Hindi sa akin, either way naman talaga. Kumbaga, ano lang yun eh.
Oo.
Sobrang subjective kasi ng battle rap eh, di ba?
Mm.
Art form yan eh, subjective yan. Hindi mo pwede, hindi ka nga pwede magbigay ng ano eh, ng Tama't mali sa art eh.
Sa kabilang balita naman, dahil nga sa kakaibang humor na pinapakita ni Katana sa bawat laban niya, naging dahilan ito para mapansin siya ng ulo ng Fliptop na si Enigma at di kalaunay nakakuha siya ng spot noong nakaraan one minutes kontra Crispy Fetus. At di nga tayo binigo ni Katana dahil dala pa din niya ang estilo kung saan siya nakilala.
Oy, fuck you! Kala mo, paparaya ako kasi last chance mo na. Para spot sa Fliptop, ma-obtain. Sayang naman, nag-practice na akong sumigaw ng ahon game. Gago ka. Gago ka.
Nasundan ito noong laban niya kay Mirage
Mga nag-aapoy na pyesa, unggoy na may tali sa leeg, kapalit lang saging, handa na kagad magpakwela. Habang ako tinatalian dahil mapanganib, magkaiba tayo ng kadena. Ala Jenga, di tayo titigil hanggat di ka nataob sa kinatatayuan mo. Kung animalan, malatasan at itong kagubatan ko. Ako nagpapainit ng tubig sa dagat Pasipiko bago bumagyo. Ako nagturo sa mga gorilya kung paano gumanto.
at noong Vuelta Balentong kontra Manda Baliw.
Ang plano ilibing si Manda. Ang sagot, wala akong plano. Paliguan ng gasolina ang bangkay. Wala na makikinabang sa'yo, boy. At total di din naman ako kumakain ng mahina. Diyan na lang kita papalamon sa apoy. Tuloy lang ang sunog. Nakala mo nagpapagulong ako. Anong tinitingin-tingin mo sa kanila, gago? Wala dyan tutulong sa'yo.
Kaya nga maraming mga battle rap fans ang gusto siyang makita na sumali sa Isabuhay next year dahil deserve niya naman daw talaga mabigyan ng spot. Hindi nga ito imposible dahil kung maaalala nyo, ngayong Isabuhay two thousand twenty-four ay nakasali ang dalawang rising star sa liga na si Class G at thirty. Kaya sana nga may Katana sa Isabuhay two thousand twenty-five.
Galing na galing ka na sa jokes mo. Ako nga, hindi talaga ako komedyante na tunay. Sa jokes, nagpamalas pa din ang husay. Kung gusto mo makita ano pa kaya akong gawin, isali mo akong isa buhay.
At sa kabilang balita pa, sa paglabas nga ng lineup ng Ahon fifteen ay maraming kaabang-abang ng mga matchups dito. Bukod nga sa main event na E J Power versus Shehyee at Isabuhay Final sa pagitan ni Vitrum at G L. Ang top three nga para sa akin, nakaabang-abang ay yung Pistol versus Shernan rematch dahil wala na nga ang grupong three G S. Sigurado magpe-personalan tong dalawang to dahil kilala naman natin si Pistol, pag sumilip ng anggulo, masakit.
Wait, di na ako lalayo, batas at sayad, mga kasama mo sa bangka. Bakit mga lambat nila may laman, tanging sayo lang yung wala? Well respected, may decent views, nakuha yung interest ng madla. Goryo, hindi ka underrated, irrelevant ka!
At siguradong di magpapadarag dito si Shernan.
Pinapatumba ako ng three G S.
Bitawan mo ako! Nangingialam ka pa! Kung pinatumba ko nila, kaya ko tumayo mag-isa!
At isa pa sa dapat abangan, yung dos por dos, Cripli Topper versus Lock one kay Ram. Nakita naman natin ang evolusyon nila sa one v one. Paano pa kaya pag gantong may kakampi sila? At isa pa, hindi na bago sa kanila ito dahil si Cripli at Topper, dalawang beses na nating nakita silang nagsama. Ang una nga noong laban nila kay Invictus at Lanceta at noong dos por dos tournament kontra kay Simix Basilio. Si Lock one at K-Ram naman noong Ahon kontra Vitrum at Ultimate. Kaya kaabang-abang kung anong gagawin nila sa isa't isa.
Respeto, lalo kay Idol Basilio. Veterans, di ba? Pero lahat ng paghanga ko sa'yo nawala simula nung nag-jogger pants ka na.
Pero kung tingin nyo, tagilid kami dito sa mga estudyanteng may honor, pwes, panis yan sa mga lehitimong salbahe ng Ropo Round Game!
At yung huli nga nakaabang-abang para sa akin ay yung three-way one v one, Bruce versus M-Site versus Tipsy D. Parang nangyari noong Ahon three, Looney versus Delo versus Balakid. Pero di katulad noong kay Looney na ginanap lang sa isang araw. Sa pagkakataon na ito, mangyari ito sa day one at day two. Bruce versus Tipsy D sa day one. At yung dalawang natitirang match-up ay nasa day two. Kaya maraming nagsasabi na mas mahirap ang gagawin ni M-Site dahil dalawang magkasunod na laban ang gagawin niya at hindi biro ang Bruce at Tipsy D. So para sa inyo, sino ang top three nakaabang-abang sa papalapit na Ahon fifteen? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.